Morning, mga guys, ayan na oh. Buhay na yung mga tanim ko. Good morning, good morning sa inyo. Ayan oh. Ayan. Oh. Mag-almusal na kayo, mga guys, mga lods. May gugulayin na tayo. Pag binigay yan ni Lord, hindi lang gulay ang natin, may paninom pa. Ayan o. Lawak pa yan. Ayan o. Ayan. Ito. Malawak pa yan. Tataniman ko. Ayan o. Linisin ko pa yan. Ayan sa likod o. Ayan o. Yan, bubungkalin ko pa yan sa dito sa taas. Dito pinungkal na. Ayan o. May tanim na. Ganda na oh.